Ginugunita natin ang ating mga kusina bilang santuario ng ating kasaysayan, ng ating kultura at pagkatao bilang Pilipino. Isang karangalan ang makasama kayo sa kick-off celebration ng Buwan ng Kalutong Pilipino or Filipino Food Month, kung saan ipinagdiriwang natin ang linanamnan ng ating mga putahe at ang lalim ng ating kakayahan bilang isang bayan. Ang lagi natin mga Pilipino, ang lagi natin sinasabi, kain na tayo, mangan tayon, mangaon ta. Iyan po ang madalas natin paanyaya sa isa't isa. Kung kaibigan man, kung malapit man, o kung hindi man natin nakilala pa. Para sa atin, ang pagkain ay ang wika ng ating puso. Ang simbolo ng ating pakikiisa at pagmamahal. Pero gaya rin ng mga pagmamahal, minsan nakakalito rin ang pagkain para sa ating mga Pilipino. Saan mo gustong kumain? Ang tanong. Madalas naman ang sagot dyan eh, kahit saan. O kaya naman, anong gusto mong kainin? Kaya ang sagot na naman doon, kahit ano. Nakakalito man, malinaw ang isang bagay. Ang pagmamahal natin sa pagkain Pilipino at mga kasalo, ang kasalo sa pagkain nito. Kaya nga, kahit payak lang ang ating mga tahanan o sapat lang ang nasa ating mga hapag, handa pa rin tayong magsabi, "Tara na, kain na tayo." Mahalaga ang lahat ng ito sa ating isinusulong na tinatawag na experiential tourism. Ano ibig sabihin niyan? Ang nauso ngayon sa pagturis, ayaw naman ng turista na pumunta lang sa ilang lugar, uupo lang sa tabi ng dagat, magbabasa ng libro, walang ginagawa. Ngayon, ang gusto ng mga turista, meron silang nakikita, meron silang nararanasan na masayang ginagawa at napakalaking halaga na ipakilala natin ang pagkaing Pilipino. Dahil kapag nakakain na ang isang dayuhan ng masarap, kahit anuman na klaseng Filipino food, basta't natikman na niya, malaki na ang kanyang pag-unawa sa kultura ng Pilipino. Kaya naman, sa bawat paglalakbay natin sa mga rehiyon ng Pilipinas, natutuklasan po natin ang tiyaga at husay ng Pinoy sa pagluluto. Naniniwala po ako sa kasabihan na ang pagkain ay ang pinakamabilis na paraan upang pahalagahan ang ating kultura.
Bilang tubong Ilocano, hindi ko naman malimutan ang lasa ng dinengdeng na inihanda ng aking pamilya. Sinasabi nga yung aking ama, yan lang ang kinakain. Basta pagka yung mga, kahit na may bisita, yung mga bisita, steak ang kinakain. Yung aking ama doon, kinakain pa lang niya, isda, dinengdeng, walang kanin. <laughs> Kaya naging sikat nga sa buong Pilipinas, itong simpleng ulam na mula sa sariwang gulay na hinahaluan lamang na bagoong o patis, may konting pait at alat na ating binabalik-balikan. Meron na, dadagdagan pa, pag piyesta, lalagyan pa natin ng bagnet na malutong sa labas, na malambot sa loob. Sinasabayan pa ito ng kamatis at lasuna, tutugma sa tamis at alat na swak na panlasa ng mga Ilocano. Tawag po namin dyan KBL, kamatis, bagoong, lasuna. Yun po ang para hindi po masyadong nakakaumay yung taba. Lalagyan po natin ng konting kasabay. Subalit hindi lamang Ilocos naman ay hindi ang may hatid na yaman sa ating panlasa. Sa Pampanga, natikman natin lahat ang sisig. Mula sa tira-tirang bahagi ng baboy, nakagawa ang ating mga kabalen ng isang obra na naging pambansang paborito. Dadagdag ko dyan, hindi lang pambansang paborito. Sumikat na ang sisig. At kung ano-ano, kung saan-saan ka sa Amerika, lalo. Yung mga Amerikano, alam na nila yung sisig. Paboritong-paborito na nila. Kaya makikita natin ang pagkain Pilipino, kahit saan mo dalhin. Kung tayo ba ay nasasarapan, kung dadalhin mo kahit saan, kahit saan lugar, ang dami naman Pilipino, pinapakilala nila yung pagkain Pilipino, laging napakapopular ng ating kinakain. Sa Bicol naman, hinahangaan ko ang laing na may konting tamis mula sa gata at anghang mula naman sa siling labuyo. Sa Cebu, ano ba, alam na sumikat ang Cebu. Paano mo malilimutan ang luto at lasa ng lechon? Sa linamnam nito, hindi kailangan ng sausawan. Sa Mindanao naman, ipinagmamalaki ng piyanggang manok ng mga Tausug. Meron din silang yung tinuyang itom na ipinapakain na galing sa nakahalata na inyo, mahilig ako kumain, ang dami kong alam tungkol sa pagkain. At yan ay tinuro sa akin ng aking ina. At yung father ko nga, dinengdeng lang ang kinakain eh. Yung mother ko ang talagang mahilig magluto. Kaya natikman po natin lahat yan. At siyempre po, dito naman sa Quezon, natikman po natin kanina ang pansit habhab, pansit na kinakamay at kinakain na diretso mula sa sariwang dahon ng saging. Mas lalo pa, sumasarap ito pag linagyan pa natin ng topping ng Ano pa? Longganisang Lucban na may tamang asim, sarap at masarap na bawang. Mga kababayan, sa pamamagitan ng ating mga pagkain, matutuklasan natin ang ating pagka-Pilipino. Malikhain, matatag at may malasakit sa kapwa. Malikhain, dahil nagagawa nating putahe ang mga pangkaraniwang sangkap. Matatag, dahil kahit sa panahon ng mga kakulangan, nagagawa pa rin nating ipagdiriwang ang kahit kaunting pagkain. May malasakit sa kapwa dahil sa tuwing may salo-salo, lagi nating naaalalang magdala ng pagkain sa ating kapitbahay. Sa buwan na ito, huwag din po natin kalimutan na sa bawat na masarap na putahe ay may mga kamay na nagtsatsaga upang tayo ay may maihain sa ating mga mesa. Sila ang ating mga magsasaka, ang ating mga mangingisda, ang ating manggagawa sa industriya ng pagkain. Maging ang ating paboritong kusinero sa karinderya ay ating purihin at pasalamatan. Ang bawat ulam na kanilang hinahanda ay may katumbas na sipag at tiyaga. Kaya naman, ang pamahalaan ay patuloy na gumagawa ng mga hakbang upang masiguro na may sapat at murang pagkain para sa bawat Pilipino. Bilang tugon, inilunsad natin ang iba't ibang programa upang mapababa ang presyo ng pagkain at maparami ang produksyon nito. Kabilang dito, ang Kadiwa, ang 29 peso program, at saka yung Rice for All, ang pagtatakda ng maximum suggested retail price sa baboy, at ang paglalaan ng pondo para sa programang mga pang-agrikultura upang matiyak natin na ang ating nilalagay sa hapag ay masustansya at abot kaya. Sa ganitong paraan, ang mura at dekalidad na pagkain Pilipino ay mabibigay lakas sa ating katawan na pagpapayaman pa sa kultura natin at pagkakakilanlan. Kaya, tara na, ating ipagdiwang ang pagkain Pilipino. Ipamana natin ito sa susunod na henerasyon. Panatilihin natin ang ating mga tradisyon habang tayo ay naglalakbay patungo sa isang bukas na may mas masaganang bagong Pilipinas. Maraming salamat po. Mabuhay ang pagkain Pilipino. Tara, kain na. Mabuhay ang bagong Pilipinas.
Maraming salamat.